Cheesy, milky banana stick. Pag natikman nyo ito, palagi nyo na itong gagawin, promise. Di mo pa ito nagawa sa saging na saba? Saging at cheese lang ang bida. May masarap, cheesy, crunchy, at milky ka na na pangmerienda. Pwede mo pa pagkakitaan. Tara, umpisahan na natin. At dito, meron tayong apat na piraso na saging na saba. At tanggalin lang natin ang mga balat nito. I-mash lang natin gamit ang potato masher. Kung wala kayo nito, pwede naman gumamit ng tinidor. Ayan, kapag durog na ang ating mga saging, lagyan lang natin ng 1/8 cup ng asukal. I-mix-mix lang natin ito mabuti. At i-set aside lang muna natin ito. At mag-sift muna tayo ng 1 and 1/2 cup ng all-purpose flour. At 1/4 cup ng giniling na malagkit. Para mas masarap, lagyan din natin ng 33 grams ng powdered milk. Sunod natin ilagay ang 1 teaspoon ng baking powder. Kung wala pa yung giniling na malagkit, pwede naman na all-purpose flour na lang ang ilagay nyo. At dito sa saging na saba natin, maglagay lang tayo ng isang itlog. I-mix-mix lang natin itong mabuti. Ayan, at pwede na natin ilagay ang na-sift natin na harina kanina. Hatiin lang natin ang paglagay para ma-mix natin mabuti. Pwede rin kayo maglagay dito ng OB na food color. Gusto ko kasi ng ganito, plain lang. At maglagay lang tayo ng 1 tablespoon ng margarine. At masahin lang natin ito hanggang sa maging ganito na ang texture ng ating dough. Ilipat ko lang ng lalagyan. Magpahid lang tayo ng mantika para hindi dumikit ang dough. At i-rest lang natin ito ng mga 30 minutes. Gumamit lang ako dito ng parchment paper para hindi tayo mahirapan sa pag-flatten nitong ating dough. At 1 tablespoon na measuring tools para pantay lahat ang gagawin natin. Lalo na kung gagawin nyo itong pangnegosyo, dapat pantay lahat. At ganito lang po ang gagawin natin. Sundan nyo na lang po ang ginagawa ko. Mas madali kasi para sa akin ang ganitong proseso. Kung may mas madali pa dito, yun na lang ang gagawin nyo. At lagyan lang natin ng cheese. Ayan. At ganito lang po kabilis ang paggawa nito. At gawin lang po natin ito sa lahat. At i-ready na po natin ang ating kawali. Maglagay lang tayo ng mantika. Once mainit na, pwede na po natin ilagay ang mga banana stick natin. Pag ganito na, i-set natin ang stove sa low heat para hindi bigla ang pagkaluto. At luto talaga hanggang sa loob nito. At kapag ganito na na nag-golden brown, pwede na natin ito hanguin. At i-ready na natin ang pang-coating natin dito sa ating banana stick. At dito, meron tayong 33 grams ng powdered milk. At sunod natin ilagay ang 2 tablespoon ng powdered sugar.
At i-mix-mix lang po natin itong mabuti. Napakasarap talaga nito, cheesy na, milky pa. Kaya subukan nyo na rin gumawa nito pang merienda, lalo na sa inyong mga chikiting. Pwede rin ito pambaon nila sa school. Magugustuhan nila ito dahil napaka-cheesy at milky pa. Maraming salamat, hanggang sa susunod po.